Hi guys, yes darling. Oh, ito si Isley, oh. Naglalaro siya ng clay. Hi. Hi ka sa mga viewers natin. Yes darling. Ano ginagawa mo? Yan siya, may clay siya, oh. Oh, maingay ang mga electric fan natin. Kailangan natin patayin muna. May hangin. Yan. Yan. Ready na ang ating baby girl. Big girl na si Big Girl. Yes, darling. Dito kami sa loob ng bahay namin. Kami lang tatlo ni Mother Superior. <laughs> Ilang hinahanap niya? Naghanap siya ng gamot. Dahil meron kaming kapitbahay na walang kamag-anak, ibigyan niya ng gamot.
Bibi. Tayo ka muna dito.
Yan.
Hallelujah.
Ang ganda ng ano, kulay ubi yung ano, clay. And there is a knife. Pamputol. Yan, tusok. Anong asim na assemble mo? Slay. Yes, darling. Gusto niyo bang sumayaw ako at kumanta? Uy, nasa pasukan yung mga pusa natin. Uy! <laughs> Nasa likod yung isa, oh. Shh! Uy, sus, kamot agad. Yes, darling, may tubig dito.
Dito.
Medyo paos dahil masama pakiramdam natin. This is our first vlog. Ewan ko ba kung first ba to or pang ilang vlog na to na napabayaan. Please support our first vlog. Baka ito na rin yung last vlog. <laughs> Sana magtuloy-tuloy itong vlog-vlog namin ni Isley. Tingnan mo ginagawa niya. Oh. Ano yung ginagawa niya? Ano kayang nasa isip ni Hazley? Ayan, ang galing ng mga kamay niya. Oh. Iniisa-isa niya yung mga clay. Hi ka, bebe. Hi. Sabi mo, hi. Hi. Bye-bye. See you tomorrow. God bless. Yes, darling. Love you all. Sli. Shh. Ay. See the... Ay, mali. Exam na. See the world. <laughs> Mali. Bye-bye.